Guys, magandang hapon. Magluluto po si katutubong vlogger ng atay ng manok. Ayan guys. Prito muna natin yung patatas. Ayan guys, magluluto si katutubong vlogger ng ito guys, atay ng manok. Ayan. Hello guys! Nandiyan yung pinsan ko. Magandang hapon. Ano muna natin saglit. Ayan guys, papalitan ko na rin yung dahon ng guyabano. Ito guys, papalitan ko na din ito yung bernas. Ito na po siya. Hugasan ko pa itong mabuti. Pagkatapos ko magluto ng ano. Ayan guys, magluluto po si katutubong vlogger ng kanyang ulam. Ayan.
Ulam ni katutubong vlogger po ngayon Friday. Mm. Piga ako ng kalamansi. Para ganyan kasi yung ginagawa ko, nilalagyan ko kalamansi. Ayan, lalagyan.